Hindi lang po ang mayayaman ang pwede magnegosyo. Lahat po tayo may pagkakataon. Lahat po tayo may pagkakataon. Kamusta, kamusta? Nandito tayo ngayon sa mall. Papahinga lang ako at tagabantay ng mga napamili. Day off ang mga person. Siyempre, mag-relax tayo. Habang nag-relax, of course, eh, gawa-gawa tayo ng content on the side. Aside sa pagko-content, eh, gusto ko na rin kayong invite na bisitahin nyo naman yung link ko. Kasi yung link ko na aking bagong online business, pangako, hindi po kayo gagastos ng malaki. Pwede nyo pa yung gawing side hustle na hindi nyo kailangan maglabas ng sobrang laking pera para makapagsimula ng online na negosyo. Kung galing po kayo sa mga negosyo online, mga digital business, attraction marketing, networking, direct selling, lahat na po ng mga negosyong napasok nyo na nahirapan kayo at unfortunately baka hindi pa kayo kumita, eh nandito na po ang solusyon. Ito po ang bago naming nakita ay isang subscription model business na kung saan eh, mag-subscribe ka lang gaya ng pag-subscribe mo sa lahat ng mga services and products online at doon ay mai-enjoy nyo ang massive discounts. Sa mga subscription na meron kayo, ilan po doon ang nagbabalik sa inyo or nagbabayad sa inyo habang sinishare nyo siya sa mga friends and family ninyo. Dito po sa bagong nakita namin, wala na pong pahirap. Inaayos na po ang mga naging sakit ng mga online businesses at network marketing business. Dito po, eh, basically straightforward, magsasubscribe ka lang. Pag naging member ka, mae-enjoy mo na ang discount na hindi mo kailangan bilhin kung hindi mo kailangan. So pag member ka na, pwede mo na siyang i-share sa friends and mga kakilala nyo at kamag-anak nyo, kahit hindi nyo kakilala, na sa tingin nyo ay magbe-benefit din. At the same time, pwede nyo pagkakitaan tong subscription model na ito. Wala pong forced selling, walang forced buying, wala na pong auto ship, wala na pong mamahal na website kasi dito libre na lahat ipoprovide. And ang gagawin nyo lang po ay aalagaan nyo lang po yung membership nyo gaya na pag-aalaga nyo sa membership nyo and subscription nyo sa Netflix, sa Costco, sa S&R, sa Zoom, at kung ano-ano pa mga platforms. Dito po, pwede po kayong kumita. Wala pong mawawala sa inyo kapag sinubukan nyo tong subscription model business that pays. Wala na po ang mababaon sa utang, wala na po ang magbebenta <laughs> ng kalabaw, at wala na po ang susugal ng malaki dito. Sino ba naman ang walang 3,000 pesos? Sino po ang walang $50 kapag kayo po ay nasa abroad? Marahil ay pinangkain nyo lang yun sa labas o pinambili nyo lang ng mga isa o dalawang items na hindi nyo naman nagagamit at tinatambak nyo lang sa mga cabinet ninyo. Pag-isipan nyo po na maglaan ng $50 o 3,000 pesos at 600 a month para magkaroon kayo ng sarili nyong negosyo. Hindi lang po ang mayayaman ang pwede magnegosyo. Lahat po tayo may pagkakataon. Kaya lahat po tayo ay dapat nabuksan natin yung mga isip natin. Kailangan na natin pong kumilos ngayon. Binibigyan na po tayo ng fair chance, lalo na sa online space, na magkaroon ng sarili nating negosyo. Kaya wag po natin sasayangin ang pagkakataon. Gusto niyo pong malaman ng mga iba pang impormasyon tungkol sa subscription model business na ito, bisitahin niyo lang po yung link ko sa bio ko or mag-comment po kayo ng info or how para i-direct message ko po kayo. Pangako po, hindi po kayo maghihirap sa negosyo na to at baka ito pa maging solusyon ng mga problema niyo. Kaya kita-kita po tayo sa loob at magandang araw po sa inyo lahat.